Good afternoon guys, nandito tayo sa isang room na maliit, uh, C R to. Bali pinipinturahan, ayan. Nilalagyan ng pinafinalize yung pintura niya, ayun, kulay gray. Kung nakikita nyo may ilaw, masilaw, kaya, kaya yun, kulay gray ang kulay niya. Yung ilalim niya tiles, ayan. Ayan. Marmol, granite. Ayan. Granite pala to, granite to. Alam yun? Hindi naman ceramic yan eh, no? Hindi. Ayan, dito tayo, ayan. Pinapaganda yung transient, transient ito ng ano, ng mga guests. Pag may nagsiswimming dito, dito natutulog sa room na to. Bali, nirenovate niya, nilipat niya yung, yung pintuan. Nilagyan niya ng pinto dati, sarado tong lugar na to. Yan, sarado dati yan dahil ang C R nasa labas. Ngayon, ang ginawa, nilagay na sa loob yung C R para yung mga guests hindi nalalabas ng kwarto pag mag-C R. Ayan, ito yung kwarto niya, ito. Ayan. Bali, double ano yan, double, doble kama ang nailagay dito. May kama sa baba, pero sa taas. Ayan, pwedeng matulog dito, pwedeng matulog dito sa baba. Eh, hindi pa lang ayos, kaya ayan, pinipinturahan ng maganda. Kaya itong pinto na to, bago to, bagong pinto to. Dati pader yan, sarado eh, wall yan, binakbak, uh, ginawang pintuan, tapos nilagyan ng C R dito. Oh, may bowl na rin nga pala guys, ayan, oh, may bowl na na ano, pwede na mag-wiwi dyan. Ah, ayan, ang ganda na ng pintura oh. Ang ating ano, master paint, si Mister Wakli, ano. Yung naipakita ko sa vlog ko dati, ayan, si Mister Wakli. Magaling sa mga pintura yan. Kahit anong klaseng pa pintura mo dyan, nagagawa niya. Yung, yung bato na gagawa niyang parang kahoy. Ano ang tawag dyan, boss? Sa bato na, na pinagagawang kahoy?
Hasti.
Hasti, ayun, hasti raw ang tawag doon sa ganong bato. Parang konkreto, ginagawa niyang design na kahoy. Yan. Yung vlog ko dati, naipakita ko na yun. Siya rin yung pintura nung pinakita ko dati. Ito naman yung C R, pinipinturahan niya ng ano, kulay gray. Ayan. Yan na po ang ating update mga idol. Thank you for watching.